Don PJ, may nakalimutan, di na lang. Uy! Mona Lisa!
Papabigay ko lang po ulit. As usual. <laughs> Ipapaabot lang po sana.
Uy, parang sana all yan ah.
Patingin.
Anong laman?
Gagi yung...
Anong laman? <laughs> Patingin!
Uy, Gagi, ba't ka gumagastos ng ganito? I-video mo, i-video mo. I-vlog natin, i-vlog natin. Si PJ.
Si Pao yan. Si Pao.
PJ! Pasok!
Ay, sob.
Halika, pasok! Ah.
May lakad na naman to.
May lakad yan. Mambababae. Joke lang.
Ah, hindi, sob.
Mm.
May emergency meeting po kasi ngayon si Dad po yung nasa Twin Lakes po, tumawag po kasi sa akin eh.
Ano?
Yari ka na naman!
Ano nangyari?
Don't make me fool! Ah!
Lagot ka na naman, PJ! Ano po kasi kwento po.
Pinagalitan. Di ba't ka pinagalitan ni Papa mo?
Wala yun, sob, sa business namin yun, sob. Hindi ko kasi nagawa yung...
Ah, hindi mo nagawa. Tapos ngayon may emergency meeting kayo.
Grabe sa Twin Lakes.
Oo, hindi pa nga po na. Hindi nga po nakapag-bihis po eh. Sabi niya, alis na raw ako eh.
Anong ano, magagrab ka na lang?
Hindi po, may pinadala po siyang sundo dun yung isa pong driver namin. Nandun po sa labas ng village yung Alphard po na.
Wow, Alford!
Oh, grabe! Putik na yan.
Sana all! Sige, ingat.
Sana all.
Hindi, so okay lang ba, sob?
Ingat.
Pasensya na, sob.
Okay lang.
Lagi ako nang alis.
Okay lang. Kahit nga huwag ka na bumalik eh.
Hello, sob, balik po agad ako, sob.
<laughs> Joke lang. Sige, ingat.
Thank you po.
Okay, ingat. Ayan ang vlog natin for today's video. Ang bisitin si Don PJ.
Sundan kaya natin.
Ha?
Sundan kaya natin si Don PJ. Baka may kung ano-ano lang ginagawa niyan eh.
Hindi, kagi. Ya. Hindi yan, baliw.
Laging eh.
Baliw, gago business yan. Hindi yan ang ano. Ikat mo na yan, ikat mo na yan.
Butas. Sob. Sob. Ay, parang may nagdo-doorbell. Mo narinig. Butas pa yung ano mo, Sob. Oh, binibidyoan ko. Pero may <laughs> nagdo-doorbell.
Gago ka, ba't bumili? Ano? Si PJ lang yun.
Oo nga, may nakalimutan siguro.
Oo, oh, puntahan mo.
Ayaw mo samahan? Ayaw mo samahan, naka-vlog ako.
Ayoko. Ayoko.
Oh, sige. Tik Don PJ ito, may naiwan na naman to siguro. Ba't nagdo-doorbell pa? Ano ba naman to? Ayun oh. Don PJ, may nakalimutan, di na lang. Uy! Mona Lisa! Uy! Nakita mo si PJ? Kakalabas lang ni PJ.
PJ po?
Oo. Wait lang ha, tatawagin ko lang si boss ha. Tatawagin ko si boss. Oh, dito na naman si Mona Lisa. Putik na yan. Kagi, hindi na naman sila nag... Sob! Sob! Si Mona Lisa, Sob, nandyan! Si Mona Lisa nandyan!
Ano?
Si Mona Lisa! Yung ano ni Don PJ!
Wait lang.
Yung fan niya.
Tanga ka ba?
Ano to? Ba't to?
Tanga ka ata eh. Baliw, Moana.
Bakit? Ah, oo nga, no.
Ang Mona Lisa. <laughs>
<laughs> Sorry.
Bakit andyan?
Ewan ko, Sob.
Eh, Gago, parang 10 minutes pa lang wala si Don PJ.
Kaya nga, Sob eh.
Hindi kaya nagkita na sila?
Oo nga, no. Baka nag-usap na sila dun sa labas.
Baka nag-usap na sila. Tapos nag-kissing scene.
<laughs> Uy, uy. <laughs> Grabe naman yan, kissing scene.
Oy, Moana! Good afternoon in evening.
Ay.
Eh, pagabi na, napadaan ka na naman.
Kaya inagaan ko na po kasi lagi
Oo nga eh.
Oo nga, maaga-aga na nga ngayon eh.
Ano ang nasadya mo dito? Hulaan ko, nagkita na kayo ni Don PJ kasi kakaalis lang nun. Mga 10 minutes ago, umalis yun eh. Nagkita na kayo?
kakabanggit nga lang po. Wala mo naman po ako nakasalubong eh.
Ay, wala ka nakasalubong.
Wala po.
Puta, malas!
Putik na yan, di ba?
Tinalo pa nito, AlDub. <laughs> O, ano ang sadya dito ni Moana?
<laughs>
No, hindi, ano po.
Uy.
Uy!
Uy, parang,
Gusto ko lang ano, papabigay ko lang po ulit. As usual. <laughs> Ipapaabot lang po sana.
uy, parang sana all yan ah.
Patingin.
Sana all yan, sob ah. Anong laman?
Gagi yung...
Anong laman? <laughs> Patingin!
Uy, Gagi, ba't ka gumagastos ng ganito?
Anong laman, sob?
G, aabot, ano, headset na mamahalin, nasa 12,000 plus.
12,000, ano yan? Logitech yan?
Logitech Pro. Ayan o, Logitech Pro. Tagto 12K ito.
Putik na yan.
Ayan o, Logitech Pro.
Putik na yan.
Plus, tignan mo yung presyo ng ano, 6,400. Uy, huwag ka naman gumastos ng ganito para kay Don PJ.
Putik na yan.
Hindi, ano lang po, nag-upgrade din po kasi ako nung sa akin. Eh, naisip ko, nanonood po ako ng live nyo, naglalaro si PJ ng Dota, tapos nung nakaraan, nag-MVP pa sa ML. So naisip ko parang, hala, gamer si PJ. So,
Oh, gamer si Don PJ, pero di naman ginagamit yung ganitong kagandang headset sa ML.
Uy! <laughs>
hindi, okay lang po, parang matchy-matchy kami. Ganun.
Oh, yun lang.
Uy! Sana all!
Yun lang. Kaso wala si Don PJ.
Putik na yan, sayang.
Oo nga po eh. Hindi, okay lang.
Ay, nag-chat na ba siya sa'yo?
Wala pa rin po.
Chat, wala. Sin, wala. Call, text, wala.
Ulo.
<laughs> Hindi ko nga pa alam number.
Bye.
Ulo.
So, wala talaga.
Hindi, okay lang.
Hindi, malay mo, di ba? Nagkasalisi lang kayo kasi nasa...
Oo.
Gusto mo, punta ka ng Twin Lakes. Andon ngayon yun.
Andun po ba? Hindi, baka po busy, nakakaya naman.
Oh, nasa Twin Lakes. Oh, kasama niya yung papa niya, edi mapapakilala ka na.
Hindi, naging stalker na ako.
Oh, yun nga, naging stalker ka na.
<laughs>
<laughs> Hindi po, okay na po yan, ganyan.
<laughs> Oh, sorry oh. Ano. Oh, gusto mo, pasok ka muna, antayin natin dito.
Hindi, okay lang. Okay na po, busy din po ako. Mag-work pa po ako eh.
Ay. Pero thank you dito, sabihan ko na lang si Don PJ.
Opo, thank you po.
Sakto, hindi na naman sila nagkita, sob.
Okay.
Sayang.
Sayang nga eh.
Balikan na lang ulit.
Hindi, ano na po. Ano, yun nga po parang gusto kong sabihin sana.
Ano yun?
Ano yun?
Ano, parang, siguro last time na lang din po, ano, na pupunta ako.
Lo!
Anong last time?
Hindi, kasi syempre, nakakahiya na, ilang beses na po ako lagi pupunta ganyan. Tapos,
Hindi ka na babalik.
Ah, last na punta mo na to.
hindi,
Uy, grabe ka naman.
Lo!
Huwag naman ganyan.
<laughs>
Gagawan ko pa nga kayo ng serye.
Oo!
Wow.
Oy, oy, oy! Gusto ko yan, sob.
Huwag naman ganyan.
hindi, Baka nakakahiya na rin po kay PJ. Baka sobrang busy niya rin. Ganun.
Oh, hindi ako, respect naman ako sa desisyon mo, Moana. Pero mamimiss ka ng mga tao, di ba? Mamimiss ka namin.
Oo, di pa nga kayo nagkikita eh.
Di pa nga kayo nagkikita eh.
Tik na yun.
Tsaka ano po, talagang ginagawa ko lang naman po yun out of gratitude po talaga kay PJ.
Bait ni Moana.
Oh. <laughs>
Palakpakan nyo sa comment section.
Yan, palakpak.
Palakpakan. Oh, ay, nakakalungkot naman. Pero sige, ikaw, ano mo naman yan eh. Choice mo naman yan eh. Hindi ka naman namin mapipigilan dyan eh. Pero thank you ha, Moana. Appreciate to. Siyempre, thank you, thank you so much ha.
Sabi na lang.
Okay.
Sige, bye-bye.
Bye. Ingat, Moana.
Bye-bye. Tuktoy, Sob. Ano yun?
G, hindi ako papayag.
Sayang. Oh, Sob.
Nagbabait-baitan lang ako kanina.
<laughs>
Pero hindi ako papayag.
Anong plano na naman yan?
Meron akong naisip na misyon.
Oh, anong mission niya, Sob?
Gagawa natin sila ng <laughs> AlDub serye.
<laughs> Ay! Uy, kagimal yan!